Shout out ninyong tanan, shout out sa lahat-lahat ng mga kaibigan ng mga followers natin. At dito na naman tayo sa masamang panahon, nasa habagat na naman mga idol. Oh. Parating na naman ang hang habagat. At nandito pa rin tayo sa may Siargao, malapit sa may Dapa Public Market. Yan ang mga idol. Oh. Dapa Public Market. At malakas pa rin ang hangin habagat. So, shout out. Uh, magandang gabi po sa lahat, mga kaibigan, mga idol natin dyan. Ah, kumusta ang panahon dyan sa inyo? Mga kaibigan, don't forget to like, share, and subscribe. Thank you so much mga idol, mga kaibigan natin. Ito ang panahon sa amin sa baybay ng Dapa, Siargao. Thank you so much sa ating number one viewers dyan. Shout out sa iyo, kaibigan. Shout out, shout out, shout out. Shout out sa ating kaibigan dyan na nanood ng ating live broadcast. Live na live tayo ngayon dito sa baybay ng Dapa, Siargao, malapit sa may Dapa Public Market, mga idol. At ito ang panahon namin ngayon dito. Lumalakas na naman ang habagat dahil yan, oo, masama ang panahon mga idol. At malapit kami sa may L C T, L C T Nili at Queen Civil, Queen Civil, tawag dyan, Landmark, Queen Civil. You know, shout out sa ating viewers dyan. Malakas ang hangin sa ating kaibigan, idol. Sa mga pasulpot-sulpot nating viewers dyan, mga idol.
Panahon dito sa amin mga master. Malakas na naman ang hangin habagat. Pa-share naman ang ating live mga kaibigan. Bakit pa-comment naman dyan para makita ko kung anong inyong comment
Ay, pagkalakana.
sa paisa-isa nating viewers.
Ay, pagkalakana.
Ay.